Dali lang ha. Tumutulo pa sipon ko. Nandiyan na. M J. Mahal na mahal ka namin. Love you. Dali lang. Lumalakas talaga. Colors on the sky, burning in your eyes. You look at me, yeah, I wanna catch on fire.
Yung umiiyak na siya na pero kaya pa niyang magpatawa. But at least this time, um, less talaga siya nung bago talaga nawala si Idol Mercy. Continue natin yung kanta niya, guys. Ang galing talaga.
It's burning in my soul, like California gold. You found the light in me that I could not find. So when I walk on I can the world. Every time I say it, I will sing.
God, Mercy, it hurts na naman. Diyos ko, Marimar. Pero at least, medyo uh, lesser na yung emo- emosyon ni Idol Juliet dito sa kinakanta niya, Remember Us This Way. Whew, continue natin, guys.
When I stand on stand and the bed won't away, I always remember us this way.
If naalala nyo itong kantang to, nung unang, nung time na pagkawala ni Idol Mercy, ito yung kanta na talagang nag-breakdown talaga si Idol Juliet na talagang hindi niya kinaya kantahin ang kantang to dahil sa sobrang sakit. Nung time na hindi pa, nung yung labi ni Idol Mercy na hindi pa nakauwi, nang first give gala nila na nawala si Idol Mercy.
Flowers in the night, moments unright. We don't know how to ride without we try. But all is love, you
Wala ka kupas-kupas talaga, kaya nga idol eh. Ay, gigil ako. Sana man lang one day mapanood ko talaga sila ng live. Kasi sobrang, ito talaga sinasabi na kasi may disiplina kasi siya sa sarili niya, kaya na-maintain niya talaga yung boses niya. The best ka talaga, Idol Juliet!
Every time I say I sing her. When the sun goes down and the band won't play, I always remember us this way.
Wala talagang kapantay ang Aegis, oy. At wala talagang kapantay itong si Idol Juliet, oy. Grabe, no? Iyan talaga ang sekreto niya eh, yung disiplina sa sarili. Kaya guys, ha, kayo mga kabataan ngayon, gayahin niyo ang sekreto ni Idol Juliet. Huwag abusuhin ang lalamunan, huwag abusuhin ang katawan. Kailangan may disiplina pa rin kayo at, at pangalagaan ang inyong boses. Kasi yun ang, yun ang talento nyo na hindi makukuha ng iba. Pag-continue natin ang kanta, ang ganda. At least this time, nakaya na niya pa rin, nakaya na niyang mag-joke na habang kumakanta siya. Natatawa daw pagkabig-kabig niya sa kanyang kapa-kapa yung gown niya. <laughs> Tapos tina tinapal niya sa harapan niya, di ba? Nakakatuwa. Kasi yun ang natural talaga na meron talaga si Idol Juliet. Is natural. Walang halong kaplastikan. <laughs> Yung sinasabi natural kasi kusang lang lumalabas lang ang kanyang kakulitan. So at least this time, na-overcome niya ang ganitong kanta na hindi talaga naging emosyonal ng bonggang-bongga. O, di ba? Pero na-feel mo ang pag-emotion ng kanta. Yun ang the best kay Idol, Idol Juliet.
Every time we sing I sing her. When the sun goes down and the band won't play, I always remember us this way. When you look at me and the whole world fades, I always remember us this way.